Sa mga kapatid nating senior citizens na nakararanas ng pagbabago sa kanilang mga paningin o kulay ng mga mata, huwag pong baliwalain dahil maaari iyang mauwi sa katarata. Tungkol dito ang tanong ng kapatid nating si Nenita Tinaw. Ang sabi niya, kung ang katarata ba raw ay naaalis ng mga pamatak na gamot. Ang sabi ni Doc, ang katarata po ay kondisyon kung saan ang lente ng ating mga mata ay nagiging marupok kaya maaari itong magdulot ng tila mausok o maulap na paningin. Kadalasan nagsisimula ang katarata sa mga edad kwarenta anyos pataas. Mabagal po ang pamumuo nito pero kung ipagsasawalang bahala ay maaari nitong tuluyang matakpan ang pagpasok ng liwanag sa ating mga mata. Marami pong posibleng sanhi ang katarata, kabilang na dyan ang pagtanda, eye injuries, radiation, kasama ng disease process, at meron ding ilang mga pag-aaral na nagsasabing posibleng konektado ito sa ating genes. Kabilang naman sa mga sintomas ito ang panlalabo ng paningin o may kulabo na nakikita. Kapansin-pansin din po na mas mahirap tumingin sa ilaw o maliliwanag na mga bagay kahit pa may salamin o contact lenses na nakararanas nito. Mas mataas ang tsansang magkaroon ng katarata ang ilang mga nakararanas ng iba pang mga sakit katulad na lamang ng diabetes. Ang katarata po ay hindi basta-basta kayang gamutin ng eye drops. Karamihan sa mga eye drops kasi na nabibili ay ginagamit lamang para tanggalin ang foreign objects sa mga mata, pangalis ng irritation o pangontra sa mga panunuyo ng mata o di naman kaya ay mga antibiotiko na kinakailangan ng tamang reseta ng mga doktor nyo. Pansamantalang inirekomenda sa may mga katarata ang pagsusuot ng corrective lenses para maitama ang eyesight kahit paano. Pero kalaunan kapag ka po lumala na at epektado na nito ang inyong mga pang-araw-araw na mga buhay ay inirekomenda po ang cataract surgery kung saan papalitan po ang lente ng apektadong mata. Tandaan na hindi po naiiwasan ang pagkakaroon ng katarata pero marami mga pamamaraan upang mapabagal ang onset nito. Kabilang dito ang pag-iwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak, pagkakaroon ng balanced diet, pagsuot ng mga proteksyon sa mga mata at regular na pagpapatingin sa mga espesyalista. Mga kapatid, kung mayroon kayong mga tanong, huwag nang mag-atubili at i-ask Doc Dex nyo na po yan. Mag-comment lamang po sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.